Ay!
So, eto na nga mga HubbyBees. It's early in the morning and meron kami mga bisita na natulog dito. And, uh, paso, kaso papasok ako ng office kaya ang gagawin ko, pagluluto ko muna sila ng uh, lunch nila bago sila uh, umalis mamaya para uh, may kakainin sila. So, magluluto ako today ng lechon paksiw kasi may lechon pa kami. So, pinalabas ko na kay Ate Rose yung lechon namin. Good morning, Ate Rose. Good morning, Tiya Julie.
Good morning po. Morning. Good morning po, sir.
Good morning. Yan, magluluto ako ng lechon paksiw. Nagpaprepare ako ng food kay Ate, ng food, <laughs> ng mga gagamitin para kay Ate Rose. Dito ako magluluto sa aming red na lutuan. Thank you, Ate Rose. At
Welcome po.
Ate Rose, kumusta na pala yung pinapaayos na bahay ng lola mo?
Kahapon po tumawag ako sa mama ko, sir.
Hmm.
Hindi ko po siya nakausap kasi nasa trabaho po siya.
Ay, nag-work. Okay, sige.
Opo, at saka malayo po yung bahay ng lola ko sa amin, sir. Hindi ka agad niya mapupuntahan.
Ah, okay. So, mag-update na lang kapag napuntahan niya, ha?
Opo, sabihin ko po sa inyo agad, sir.
Ah, sabihin mo ha, para malaman natin kung anong status. Thank you.
Opo.
So, magsaya tayo magluto ng lechon paksiw. Ito na yung aming lechon. Siguro meron pa akong isang kilong natin ng lechon. Yan, lagyan natin ng bawang at saka sibuyas. Lagyan natin yan. Tsaka sibuyas. Pamintang buo. Lagyan din natin ng dahon ng laurel. Brown sugar. Lagyan nyo ng lechon sauce. Kung wala na kayong lechon sauce, alam nyo na gagamitin nyo, Mang Tomas. Wala kami lechon sauce eh. Kasi Cebu lechon to. Asin. And then lagyan natin ng tubig. Yan. Tapos tansya-tansya lang ginagawa ko dyan dito. And then pagkalagay ng tubig, haluin lang muna natin. Yan. At syempre maglalagay tayo ng ating paboritong Select Cane Vinegar. Tansya-tansya na ako maglagay, guys. Lagay, pagkaha, pagkahalo natin lahat ng ito, huwag mo nang gagalawin. Lagyan na natin ng tubig, tapos huwag nang haluin, nilulutuin na natin. So, lagyan na natin ng cane vinegar. Yan. So, ngayon, bubuksan na natin ang ating apoy. And then, lulutuin na natin hanggang sa lumapot ang kanyang sabaw. Tiya Julie, sabi ng mga nanonood natin, ikaw daw pag nagkukusina ka, lagi daw basa ang damit mo kasi di ka daw binibigyan ng apron. Ang dami-dami nating apron, di ba Ate Rose?
Opo.
<laughs> Hindi naman nagsusuot si Tia Julie. Magsuot ka daw ng apron, Tia Julie, at lagi daw basa ang iyong damit. <laughs> Magsuot ng apron para kay ano, hindi ba basa ang damit mo ha? Marami tayong apron.
Dito kasi lagi ako napapatigil.
Diyan ka lagi napapadikit. Ay, tingnan mo, oh, alam mo, ayan o. Ayan ang pruweba. Ayan ha guys ha, alam naman ni Tia Julie marami kaming apron. Hindi lang talaga siya sanay. Pero, Tia Julie, dapat ikay masanay ha.
Para hindi mabasa ang iyong damit ba? Ano? Okay. Bigyan mo nga ng apron, Ate Rose. Hanapan mo ng apron.
Kukuha ko doon sa baba mamaya.
Ah, si Ate Rose na lang kukuha. Ate Rose, kuha ko ng apron sa Tiya Julie. Thank you.
Ate, ito po.
Ah, ayan, Tiya Julie.
Salamat.
<laughs> Mag-apron ka lagi at para hindi basang-basa ang iyong damit. No, ayan, oh. Ganda-ganda ng apron natin eh. Charez. Diba? Ayan. Ayan na sa mga itatanong, marami talagang apron dito pero si Tiya Julie, laging nakakalimutan mag-apron. <laughs> Sinabihan na doon ni Ate Rose eh.
Opo. Nakalimutan lang po ni ate.
<laughs> And habang pinapakuluan natin at hinihintay natin lumapot ang sabaw ng lechong paksiw, maliligo na ako para makapasok na ako. And ready na tayong pumasok ng opisina. Pero bago ako umalis, titikman ko muna yung aking lechong paksiw kung okay na. So, tikman na natin. Pinabantayan ko kay Ate Rose <laughs> habang naliligo ako at nagbibihis. Eto na ang ating lechong paksiw. Lumapot na siya. Malapot na yung sauce. Ayan yung sauce. Sobrang lapot na. Tikman natin.
Ay!
Tikman muna natin. Baka mamaya matalsikan ako. Hindi na ako nag-ipon pero kasi... Hmm. Okay na sa akin. So, okay na, Rose. At dahil dyan, pwede na akong um, pumasok ng office. Iiwan ko na to, Ate Rose. Ikaw na ba na magpakain sa mga bisita mamaya? Kasi tulog pa ang mga bisita namin.
Thank you po, sir.
At saka si Happy David tulog pa.